The Rock, usa sa pinakadisiplinado nga tawo pag-abot sa iyang morning routine ug mga training. Ug karon nga video is akong tryan ang iyang morning routine.
Good morning, guys. Alas 3 na. Tulog pa kayo. Alas 3. Ang unang gibuhat is cardio. Jogging dagway ta.
Alas 4:30 na ta nakasugod og jogging. Kay naghulat pa ta sa atong mga kauban. Mas maayo ni para dili boring ang atong jogging.
Makay na tay kauban si Richard. Shout out. Ug iyang mangod si Renjan.
Ang pagmatara og sayo ang pinakakapoy. Pero kung makabangon na ka ug makabuhat sa imong mga routine sama sa pagjogging, hinahinay nimong mabati nga ni-increase imong mood ug energy.
Try na ko ni nga challenge ang morning routine ni The Rock. Dili kay tungod kay to impress others, but gibuhat na ko ni para i-remind akong kagalingon nga kung kaya sa tao, kaya pud nato kay tao man ta. <laughs> Sa may mga morning routine nimo?
Alas 4 sa buntag sayo ko ana preparations. Una is ga stretching, going to exercise na na. Next naman, jogging.
Human na to og kuan exercise 3 pagkadugay-dugay balik na pud ta para sa next nga buhaton. Sa guys, karon lang kanil lang. Sa guys, wait sa. Bitaw guys, akong nakita nga 86% sa akong nga viewers is wala pa ka-follow. Mamalikog follow be. Mas babaw. Daghang salamat. Ah, okay, naabot na kita sa balay gikag jogging. So ang dason gibuhat ni The Rock is niadtog gym. Kita wala pa matay gym is home workout lang sa ta.
And after workout,
Ug after sa workout ni The Rock or after niya exercise is gi-prioritize niya ang hydration or nikaon siya og mga protein nga mga kalanon. So ato aron kay wala matay protein kay wala tay ka-afford is itlog ra ang ato ang gikaon. And then gi-enjoy nato ang view diri sa Hagto. After niya na prioritize ang iyang physical health ug mental health, ni-proceed na din siya sa iyang trabaho, which is ga review siya sa iyang lines tungod kay actor man siya. Then based sa akong research sa Google is ang iyang trabaho a day is mabutog 7 to 8 hours. Pero nagani uban nga ang ilang tulog sa gabi mabot nag 3 to 5 hours. Pasalamat po ta sa atuang supporter kayo nga manghod, si ato ang videographer karon. Siya ito my vlog.
So guys, alas 12:30 na. Bago ra ta nakamata, nakatulog tag mga 1 hour. Tungod kay sayo kay ta ganiha alas 3 nya sa jogging pod kapoy. Nya aning mga orasa raga review na si The Rock sa iyang lines karon to sunod niya nga movie tungod kay actor man siya. So kita atong buhaton ron is moadto ta ron sa shop sa akong father para matabang-tabang sa mga ulubrahon.
Pagkalauna, niadto dayon ta sa shop para makatabang-tabang. Ug diring dapita ni practice ta og tangtang sa mga ligid. Pero baling lisura kay wala pa ta experience ani kayo na di pa ta kabalo. Ug pagkadugay-dugay akong na-realize nga bisan og lisod, pero kung willing ra ta nga makabalo, makabalo ra gyud ta.
Lah, for the first time nakatangtang lagi ko. Grabe. Tagiyas sakyanan oh. Shout out.
Ug daghan kayong salamat sa inyong pagtan-aw, guys. See you for our next vlog.